Purihin at dakilahin natin ang Diyos na dakila. Magandang araw po muli sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, patuloy po tayo magbigay ng sagot sa inyo pong mga katanungan. Ang katanungang ito ay galing po kay Ray Manalo. Basahin po natin. Ano ang kahalagahan ng pagiging punong pari ng Panginoong Hesus? Bago po natin ito bigyan ng linaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayon, dito sa tanong po ni Ray Manalo, para maintindihan natin, ano ho, hindi lang ito sa kanyang tanong, ito'y para sa lahat ho, no ho. In general, para malaman natin, tama yung tanong po ni Ray Manalo na kung saan ay maintindihan natin ano ba yung kahalagahan ng pagiging punong pari ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, para maintindihan po natin, basahin natin sa Banal na Kasulatan na ganito po yung nakasulat. Upang maintindihan po natin, basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo seven twenty-six. Kaya si Jesus ang punong pari na kailangan natin. Banal siya, walang kapintasan, walang kasalanan, hiwalay sa mga makasalanan at itinaas ng higit pa sa kalangitan. Meaning, dito sa itinatanong ninyo, ito po yung hinihingi ng Panginoong Diyos na kung saan ang pagiging punong pari ng ating Panginoong Kristo, kaya nga walang pwedeng pumantay sa ating pinakapunong pari na si Hesus Kristo. Bakit po? Si Kristo po ay ito po ang kanyang uh, katatayuan. Ano po? Banal siya. Walang kapintasan, walang kasalanan, hiwalay sa mga makasalanan, at itinaas na higit pa sa kalangitan. Ibig sabihin, ito po yung hinihingi ng Panginoon. At na kay Kristo na po ang hinahanap ng Panginoon para maging punong pari siya. Ngayon, para maging malinaw sa atin ang kahalagahan ng pagiging pari ng ating Panginoong Kristo, basahin natin dito sa Hebreo nine twenty-five. Ang punong pari ng mga Hudyo ay pumasok sa pinakabanal na lugar bawat taon na may dalang dugo ng hayop. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog ng kanyang sarili at hindi na niya ito inulit-ulit pa. Meaning, meron kasi pong mga ginagawa doon sa lumang tipan, mayroong tradisyon na paulit-ulit ang ginagawang seremonya. Ngayon, nung ginawa ni Kristo, isang beses lang niya ginawa yung kanyang pagkamatay sa krus. Kaya yung paghahandog ng kamatayan ni Kristo para matupos yung kasalanan ng tao.
Ngayon, mag-jump na po tayo sa verse eleven. Sabi dito, ngunit dumating na si Kristo na punong pari ng bagong pamaraan na higit na mabuti kaysa dati. Pumasok siya sa mas dakila at mas ganap na tolda na hindi gawa ng tao at wala sa mundong ito. Meaning, ito po ang pinapakita sa atin na ang kahalagahan ng pagiging pari ng ating Panginoon Jesucristo. Ituloy pa natin sa verse twelve. Minsan lang pumasok si Kristo sa pinakabanal na lugar at hindi dugo ng kambing o ng guya ang dala niya, kundi ang sarili niyang dugo. At sa pamagitan ng kanyang dugo, tinubos niya tayo sa mga kasalanan natin magpakailanman. Meaning, dito po sa inyong katanungan, ano po, yun po ang kahalagahan. Dahil po doon sa lumang tipan, sa paraan ni Moises, ang pagtubos sa kanilang kasalanan ay meron silang seremonya na naghahandog sila ng mga hayop, dugo ng hayop, dugo ng kambing, et cetera. Ano po? Para matubos ang kanilang kasalanan. Sapagkat si Kristo, yung kanyang sariling dugo, di ba? Wala siyang kasalanan. Balik natin doon sa ating binasa kanina. Kasi po ang hinihingi ng kautusan dito sa Hebreo seven twenty-six, kailangan banal, walang kapintasan, walang kasalanan, hiwalay sa mga makasalanan. Ito po ang requirements. Kaya dito sa nine twenty-five na binasa natin, ano ho, na kung saan ang pinakapunong pari, siya po yung pumasok. Ibig sabihin, yung kanyang dalang dugo, yung sarili niyang dugo, ang inialay para sa katubusan ng marami. Hindi lang po sa bansang Israelita, sa lahat ng tao. Ibig sabihin, sa lahat ng taong sasampalataya kay Kristo Jesus, ay magkakaroon po ng kapatawaran sa kanyang kasalanan. Meaning, kapag pinatawad ka na sa iyong kasalanan, hindi ka nagagawa ng anumang kasalanan na lalabag sa utos ng Diyos, nang sa ganon ay hindi ka maparusahan, sapagkat ang parusa sa mga taong nagkakasala. Kaya nga si Kristo ay walang kasalanan, kaya tayo lumapit na may takot sa Panginoon na hindi tayo gagawa ng anumang kasalanan. Ngayon, punta tayo ng verse eleven. Ngunit dumating na si Kristo ng punong pari ng bagong pamaraan. Tandaan po ninyo, no? Siya na po yung punong pari sa ngayon. Kaya nga po, wala na po magkakaroon pa ng sinumang pari na kay Kristo na po. Yan ang tinatanong po ninyo na ano ang kahalagahan ng pagiging pari ng Panginoong Hesus. Ulitin ko po itong talatang ito, Hebreo nine eleven. Ngunit dumating na si Kristo na punong pari ng bagong pamaraan. Ibig sabihin, bagong pamaraan, ito na nga po yung bagong tipan na higit na mabuti kaysa dati. Yung dati, yung lumang tipan. Hindi po nalugod ang Diyos doon sa mga ginagawa ng mga Israelita na paghahandog nila ng hayop para matubos ang kanilang kasalanan. Kaya ang ginawa ni Kristo, siya na yung naging handog sa ating mga kasalanan. Ulitin ko ang talatang ito, nine eleven ng Hebreo. Ngunit dumating na si Kristo na punong pari ng bagong pamaraan na higit na mabuti kaysa dati. Pumasok siya sa mas dakila at mas ganap na tolda na hindi gawa ng tao at wala sa mundong ito. Meaning, napakalinaw po ng ginagawa ng ating Panginoon Kristo. Bakit siya naging pari? Tuloy pa natin sa verse twelve. Minsan lang pumasok si Kristo sa pinakabanal na lugar at hindi dugo ng kambing o ng guya ang dala niya, kundi ang sarili niyang dugo, at sa pamamagitan ng kanyang dugo, tinubos niya tayo sa pamamagitan ng kasalanan natin magpakailanman. Kaya nga po napakahalaga nung kanyang paghahandog, sariling buhay niya, sariling dugo niya ang inihandog para matubos ang ating kasalanan. Kaya wala pong makakagawa noon, si Kristo lang. Ngayon, dito sa paglilinaw sa chapter eight, basahin natin. Ito ang ibig kong sabihin. Meron na tayong ngayong punong pari na nakaupo sa kanan ng trono ng kataas-taasang Diyos sa langit. Naglingkod siya bilang punong pari sa pinakabanal na lugar na hindi tao ang gumawa kundi ang Panginoon mismo. Ang bawat punong pari ay itinalagang mag-alay ng mga handog at kaloob. Kaya kailangan na may ihandog ang punong pari natin. Kung nandito pa siya sa lupa, hindi siya maaaring maging pari dahil meron ng mga pari nag-alay ng mga handog ayon sa kautusan. Ang pag-aalay na ginawa nila ay anino lamang ng mga bagay na mangyayari roon sa langit. Sapagkat nang itatayo na ni Moises ang toldang sambahan, mahigpit siyang pinagbilina ng Diyos, kailangang sundin mo ang planong ipinakita ko sa iyo sa bundok. Tuloy pa natin, ngunit higit na dakila ang mga gawain ni Jesus bilang punong pari kaysa mga gawain ng mga pari dahil siya ang tagapamagitan ng isang kasunduang higit na mabuti kaysa nauna at nakasalalay ito sa mas mabuting pangako ng Diyos. So yun po ang ating sagot sa inyo pong katanungan. Salamat po sa inyong tanong, uh, Ray Manalo. Naway naintindihan po ninyo ang kahalagahan po ng pagiging pari ni Hesus Kristo. Siya yung naging handog sa ating mga kasalanan upang matubos sa ating mga kasalanan. So salamat po kung nakaunawa po kayo sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now sa ating channel. At muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.